Meron pa po tayong pag-asa dahil nakaapila pa rin po yung issue sa jurisdiction. Dahil pag sinabi ng hukuman na walang jurisdiction ang I C C, eh makakauwi pa rin po si Tatay Digong at hindi lang po sa ibang bansa sa Europa, kundi sa Pilipinas.
Ang kalayaan ni Tatay Digong! I-release mo siya, tat si Tatay Digong! Hindi ka maging presidente without him! Pinalibing niya ang ama mo! Binangon niya ang pangalan ng mga Marcos! Yan ang ipinagpalit mo! Yan ang pinagbayad mo! You are paying bad return with Duterte family! Please! Release him!
Mali yung mga basihan ng hukuman na sinasabing po pwede siyang tumakas at po pwede pakialaman ng prosekusyon dahil yung mga ebidensya na pinaniwalaan nila ay mga unang-una news reports. Sa Pilipinas po, no-no yan. Hindi nila gusto na ang mga nagiging desisyon ng I C C ay puro acquittal. Eh kapag ba naman ganyan ang sinabi ng biggest donor ng I C C, anong aasahan natin? So malungkot po ako talaga na binasura nila itong uh, motion para sa panandaliang kalayaan. Pero hindi ko naman po masasabing hindi ito inaasahan dahil politika nga po ang umiiral dito sa hukuman nito. Ito po ang pagkakaiba kapag ang hukuman ay binuo bilang kasunduan ng mga estado at hindi uh, binuo ng isang kongreso sang-ayon sa domestic law. No? Kasi nga po, it's a treaty uh, based on compromise. It's a treaty based on politics. No? Uh, at siguro, um, tama talaga yung desisyon natin na bumitiw at uh, ang inaasahan na lang talaga natin ay yung nakabinbin pang mosyon na walang jurisdiksyon ang hukuman dahil tayo nga po ay bumitiw na sa panahon na nagsimula ang preliminary investigation. So ito naman po ay uh, meron pa po tayong pag-asa dahil nakaapila pa rin po yung issue sa jurisdiction. Dahil pag sinabi ng hukuman na walang jurisdiction ang I C C, eh makakauwi pa rin po si Tatay Digong at hindi lang po sa ibang bansa sa Europa, kundi sa Pilipinas. Uh, ako po ay nais ko pa rin maniwala na po pwede pa rin magkaroon ng uh, katarungan sa I C C. So antayin po natin ang desisyon dyan sa issue na at mag-conclude na talagang mailap ang katarungan dito sa hukuman nito. So, kaano pa rin po tayo, patuloy po tayo magdasal, patuloy pa rin po tayong uh, umasa na meron pa rin sapat na katapatan ang mga huwes sa appellate chambers na malinaw na malinaw naman po, naman po sa basa ko sa Rome Statute na dapat talagang ma-dismiss na ang kaso dahil laban kay Tatay Digong dahil nga po binigyan tayo ng uh, karapatan bilang isang dating miyembro ng I C C na um, bumitiw sa pagiging miyembro at dahil tayo may ganyang karapatan, hindi naman ibig sabihin na forever na dapat makipagtulungan ng mga bansa sa I C C. Binigyan po sa tingin ko ng Rome Statute at isang taon lamang Ang um, uh, korte mismo para humingi ng uh, pakikipagtulungan sa mga miyembro uh, kung gusto nilang uh, litisin ng isang bagay na nasimulan nila. Pero dito po, wala silang nasimulan kasi nga po ang pagsisimula ng engagement sa hukuman ay yung preliminary investigation, hindi preliminary examination na ginagawa lamang ng prosecution. So mga kaibigan, na malungkot na araw po ito, inaasahan pero sana umaasa pa rin tayo ng katarungan, pero hindi nga po napagbigyan ang uh, hiling ni Tatay Digong na provisional release. Pero ulitin ko po ha, unang-una, sa tingin ko po mali yung mga basihan ng hukuman na sinasabing po pwede siyang tumakas at po pwede pakialaman ng prosekusyon dahil yung mga ebidensya na pinaniwalaan nila ay mga unang-una news reports. Sa Pilipinas po, no-no yan. thirty-five years na po ako nagpa-practice ng uh, batas sa Pilipinas, hindi po tinatanggap ang mga media reports bilang ebidensya. Pangalawa, naniniwala po ako na yung, yung, uh, yung estado ng ebidensya, kung malakas o hindi, hindi po yan trabaho ng depensa. Yan po yung trabaho ng prosekusyon. At dapat ang prosekusyon ang nagpakita na talaga overwhelming ang evidence para hindi siya dapat uh, bigyan ng panandaliang kalayaan. Meron mga technical issues po rito kung sapat ba yung uh, mga kondisyon na pinayagan ng isang uh, host country para masiguradong hindi pagtakas. Hindi lang po ako makakomento ng mahusay kasi hindi ko alam kung ano yung mga kondisyon na yan. Pero ang sabi ng hukuman, eh hindi nga daw sapat ito para maiwasan yung pagtakas. At ang pinaka nakakalungkot ako ay yung sinabi nila na yung edad, karamdaman, uh, yung pagiging limot-limot na ni Tatay Digong, hindi daw yan sapat on basis of humanitarian ground na mapagbigyan ang panandaliang kalayaan. Malungkot po, pero narito po ang ating mga kababayan. Uh, magtatanong po ako ng mga uh, opinion galing sa ilang ating mga kababayan. Kayo po na naiiyak po kayo, ano po ang uh, masasabi niyo sa desisyon na yan? Hindi po eh. Nakakalungkot po, no? Dahil talagang akala natin at least yung sense of humanity ay iiral, no? At uh, mabibigyan ng uh, panandaliang kalayaan. At hindi naman natin sinasabi na wala na, no? Hiling naman na talagang palabasin ng kakulungan, kasi tayo na natin yung balat. Wala po. Sabi po ng hukuman, wala po talaga. Kayo po, ano po masasabi niyo? Wala. Ay, nako. Ito po, si uh, Mami. Oo, Mami. Oo. Ano mensahe niyo sa hukuman? Okay, ito po ang aking Mami Janet. O Mami Janet. Alam ko, I think it says everything, no? Yung luha mo says everything. At kailangan malakas tayo dahil inaasahan tayo ni Tatay Digong na tayo magbibigay ng lakas. Okay? Tayo magbibigay lakas. Oo. Yan. Kayo po, ano pong reaksyon ninyo? Ay, Yeah. Anyway, ikaw, anong kabayan, anong reaction mo?
Um, Attorney, kanina na ako nagsalita, nag-ano ako ng flag dahil ako ay, before I leaving in my home, I feel that rejected today. Because you know what I'm watching, the news. I know everything that there is politician involved of this reject, rejection for Tatay ko. Please, maawa kayo sa matanda. eighty anyos na siya. Isipin ninyo ang ama ninyo at saka lolo ninyo. Maawa kayo ni Tatay Digong. Hindi na siya makatindig ng sa sarili niyang paa. Magpapasko na, nag naghihintay ang mga pamilya, mga apo niya. Hindi ba kayo masaktan? B B M, you are the powerful. Please, nasa kamay mo, B B M! Ang kalayaan ni Tatay Digong. I-release mo siya, tat si Tatay Digong. Hindi ka maging presidente without him. Pinalibing niya ang ama mo. Binangon niya ang pangalan ng mga Marcos. Yan ang ipinagpalit mo. Yan ang pinagbayad mo. You are paying bad return with Duterte family. Please, release him. Ang power nasa kamay mo, B B M. Hindi masama kung ipalaya, papalaya-layasin mo si Tatay Digong.
Ito guys yung mga Pilipino galing.
Isip.